Yun na nga mga kababs, magandang hapon pala sa inyo lahat. At ngayon nagaya ang aming manager, kakain daw kami sa tropa na si Kuya Kenny. Siya ang may-ari ng resto na yun mga kababs at nabalitaan namin ang chef doon si Kuya Jericho. Kaya yun mga kababs, samahan nyo kami. Dito kami dadaan sa Moonwalk Village para safe, iwas sa traffic, iwas sa hassle, tsaka mas mabilis yung biyahe mga kababs. Kaya ngayong araw na to is blessing na naman. Another day, another blessing na naman. Thank you, manager. Kaya samahan nyo kami sa biyahe. Tara, let's go!
Takpan. Mamaya mo na ang bante. Nakita namin si Batman. Nakita niyo si Batman. Ayun o, tignan mo. Ang gwapo, pre. Asa na? Ayun o. Batman. Batman! Hey!
Si Batman.
Ang gwapo! Nakita namin si Batman, guys. Nakalagpas na kami ng ano. Bali, BF Resort na kami. BF Resort na kami dumaan mga kababs. Dito, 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 dito. Kaya nga, ito yung sinasabi niya kanina. Hindi niya naintindihan yung sinabi mo eh.
Ano?
Guys, dire-diretso na dito, kaya tara. Nakita na namin si Batman eh. Ayun yung kapatid ni Batman oh. <laughs> Kaya tara, let's go! Yon mga kababs, nandito na kami at malapit na kami sa crossing pala mga kababs. Medyo mabilis lang dito sa dinaan namin sa Moonwalk Village. Then kasi kung doon kami sa Colors dadaan mga kababs. Medyo hassle kasi traffic, then maraming motor, maraming kotse, tsaka malalaking sasakyan mga kababs. Kaya dito kami dumaan kasi konti lang yung sasakyan at di ganun karami mga kababs. Yung mga nagmumotor, wala kang kasabayan, sisingit-singit mga kababs. Kaya dito kami dumaan at mas malapit, mas mabilis mga kababs. Tawag namin dito, long cut. Kaya samahan nyo kami mga kababs sa aming paroroonan. Kaya tara, let's go! Yan mga kababs, malapit na kami. Dito na kami sa CAA mga kababs. Bali, liliko kami sa kaliwa dahil shortcut nga kami dito sa San Antonio Valley 7 mga kababs. Dito yung shortcut kasi safe. Tignan nyo, di ba? Ang luwag ng kalsada mga kababs. Bali, medyo malapit na kami mga kababs kasi gutom na gutom na talaga ako mga kababs. Tsaka yung isang nakahangkas dun gutom na rin kasi galing kami ng simba niyan actually mga kababs. Nasa harap ko, yung driver namin, isa rin siyang manager yan. Manager lang pala, walang money mga kababs. <laughs> Kaya tara. Malapit dito na kami noon. Tapat daw kasi ng gaso, bali nahanap pa namin yung ano, yung kainan mga kababs.
Ito, ito, ito.
Ah, ito, yan yung logo.
Ayan, oh.
Yun! Nakita namin mga kababs yung logo.
Ay, si Jericho.
Dito yun.
Ay, si Jericho.
Ayan, boss na, nagbantay. Yay!
Ayan, oh.
Bossing! Yung dinalaw lang talaga namin si Kuya Jericho, ayan oh.
Oh. Sama pa parada, bossing.
Dinalaw lang talaga namin.
Ayan, rarampa.
Bossing!
Nabanggit ni Kenny.
Tapat ng gaso mga kababs.
Layo nga lang ito. Baba na ba?
Galit ka pa. Gutom na oh. Gutom ka na? <laughs> Manager namin dalawa, kaaway po. Dalawang kalbo. Kaaway pa. Kaaway pa yung dalawang kalbo eh.
Paano masabi?
Anong lugar to Kuya Jericho? Naga Road. Tapat ng gaso.
Ah, the taste of ano, bold. Ano?
Anong bold? Bastos ang mga bold.
Ah, taste of bold. Buds pala, buds.
Yan mga kababs, yan pala yung menu nila Kuya Kenny. Yan yung mga pagpipilian. At only rice pala yan mga kababs. Bali yung iba not available kasi naubusan sila ng stock mga kababs. Pero marami pa rin choices, maraming pagpipilian mga kababs. Yan, hingi ka dyan, manager namin yan.
Share lang, walang money.
<laughs> Ano sa'yo, Per? Pili. Ano, libre yan oh. Isa lang. Oh. Nakikita mo ba? Hindi ka naman magbasa eh.
Okay ka lang?
Sisig na, dalawang sisig na. Ah, sa'yo, Bert? Anong sisning?
Sisig, dalawang sisig, isang liempo, tsaka
Ito na lang kay Jericho.
Kawalog.
Kawalog, kaya ako kawali.
Hoy! Huwag niyo gagawin yan ha, magpaka-plastic kayo.
Yan yung aking mga kababs. Ano in order mo? Sisig. Sisig. Sisig ni Empo sa'yo, di ba? Okay, kakain na kami. Yee! Luto. Ang gwapo ng chef namin. Hey! Yan ang chef namin, kay Jericho. Manager. Manager. Ay, hindi. Jer lang pala ito kasi walang money. Ito yung manager namin. Ito yung ano namin, palamunin.
Sa atin-sa atin lang to.
Ano masipot ko to?
Sisig sa kanya kaya mo.
Pansinin mo naman. Malaki nga yung ano, malaki yung katawan ni ano, pero lumapad pa.
Sisling liempo. Kay boss. Sisig. One more sisig kay boy.
Kinortehan na yung katawan.
Ngayon titikman natin yung luto ni boss, ni Chef Jericho yan.
Yun, kakain na kami mga kababs. Bali, akin na lang pala yung iniintay kasi yung akin medyo matagal kasi fried yung akin mga kababs. Kawalog. Yun, kawali at saka ito. Charis lang mga kababs, yun nga. Bali, yung akin na lang hinihintay dahil malapit na siya mga kababs. Kaya i-enjoy natin yung blessing na naman natanggap natin mga kababs. Kasi galing kami ng simbahan, mga nag-church kami. Then kasama namin dyan si Brother Chris, siyang nagyaya dito actually. Then si Brother Berto tsaka si Brother Jasper. Mga kababs, humihigop ako ng sabaw dyan. Grabe yung sabaw pa lang, solid na. Ang sarap Kuya Kenny ng sabaw. Grabe. Kaya yan na, narinig ko nang tumunog na akin na yung lalabas mga kababs. Ayan, ihatid na ni Kuya. Maraming maraming salamat sa'yo, Kuya. Yo, itsura pa lang, crunchy crunchy, tsaka latang solid. Kaya hanapin natin ng ketchup ang partner ng itlog tsaka pork mga kababs. Ipapakita ko sa inyo mga kababs, oh. Pride na pride, itsura pa lang, di ba? Wow! Kaya yun mga kababs, syempre another day, another blessing na naman yan. Magpasalamat tayo sa taas kasi araw-araw, hindi niya tayo pinapabayaan at may nakakain tayo na nagpapalakas ng ating katawan. Kaya tara, let's go!
Solid yung ano, ang crunchy ng lempo. Ano masasabi mo kaya Chris sa sisig?
The best yung sisig. Masarap.
Solid, di ba? Ayan, okay. Ang aming manager.
Sulit, kahit malayo.
Yun, grabe mga kababs, nabusog kami doon at nagpapahinga lang kami. Kuya Kenny, grabe, solid. Busog kami. Nakatatlong rice ako, tatlo kay Kuya Chris, tatlo kay Jasper, apat kay Berto. Grabe.
Kami sa bahay nila dati, kumakain kami.
Solve. Ano? Okay ba yung sisig?
Okay.
Solid dito, Kuya Ken.
Kala ko kakanin pa eh. Oh. Tara, may natira oh.
Okay lang kanin ka?
So,
Tatlo. Ikaw, Bert, nakailan ka?
tatlo. Tatlo rin yan.
Tatlo ba?
Kaya ata, pang-apat na yan.
Tatlo din. Ito, dalawa lang to eh. Tatlo ka ba?
Pang-apat, pang-apat si Bert. Ito, habol ni Bert.
Pangapat.
May kulang ka pa eh.
Pagka tatlo lang kaming kanin.
Kami wala na oh.
Solid dito, solid. Yon mga babs, maraming salamat sa araw na yan. At sana nasubaybayan nyo ang aming pagpunta dito sa Naga Road. Kaya thank you so much.